Hello po, uh, ako po si Ernie Gino sa uh, Monday. Nakita niyo na po ako sa ibang social media at uh, ito po sasabihin ko ngayon ay dedicated po ito sa birthday ko ni Tatay Digong. Uh, alam niyo po uh, 15 years ago po ako po yung nabalita na isang Pilipino sa bansang Iran na bibitayin. So uh, sa bansang Iran po uh, out of nowhere po ako doon na kung saan hinwala po akong access sa eh, kahit sa pamilya ko, kahit sa embassy na i-captured ako ng Iran sa at inakusahan ng spying at drugs trafficking. So ganun po ang dinanas ko doon at ang hatol ko po dito ay uh, kamatayan. So ang ang masasabi ko po kaya po ako lumabas ngayon dahil uh, ang kaso ko po doon noon ay napaka-sensitive. Pero nung nakita ko ang sitwasyon ni Tatay Digong, dito po ako na anti. Sapagat ang sigaw ng puso ko ay ganito. Can you imagine po, mula sa ilang presidente po ang dumaan, nagsimula kay President Gloria, lahat-lahat po. Pero pagdating kay Tatay Digong, siya lang ang nag-iisang presidente na bayani sa puso ko at hindi lang sa akin kundi sa buong bayan ng Pilipino. Alam niyo kung bakit po? Limang yan po ang pinagpalit ni Tatay Digong para lang makabalik sa akin. Makabalik ako sa bayang sinilangan ko po. Ako ordinaryong tao lang po pero ka, pero yung limang yan po na pinagpalit niya sa akin mga high profile po 'yun ng mga tao. Ganun ko po nakita ang halaga ang halaga sa isang ordinaryong Pilipino. Pero binuwis ni Tatay Digong ang kanyang buhay. Ipagpalit lang ako para ako makabalik. Kaya po, sa dinanas ko noon, napakasakit. Ang tagal kong natahimik. Pero ngayon lumabas na pa pala bakit. Kasi ang dinanas ko sa Iran, sa bansang dayuhan na pinagkait sa akin ang kalayaan pinagpalit ni Tatay Digong yun ang banya, limang banyaga. Pero napakasakit sa akin ngayon po. Sapagat binigay ng kapwa ko Pilipino doon sa ibang bansa para hatulan. Kaya ko po dito na nanawagan. Sa buong bansa, hindi nakikita ng na makarabihan lalo na yung against sa kanya. Dahil ang akala na puro patayan, hindi po ako nag-iisang patunay na niligtas ni Tatay Digong sapagat nakikita niya ang kadugo niya iniinusinti sa bansang Iran. Kaya ako nakabalik po. Mga kababayan, sa buong mundo, nandito po ako na nanawagan na iisang ordinaryong Pilipino. Ganun po ako pinahalagahan ng ating tatay para makalaya at maramdaman at maranasan ang kalayaan. Gusto lang po ni tatay na palayain tayo sa kasamaan. At alam po ng lahat kung gaano po niya pinapahalagahan ang ordinaryong Pilipino tayo laban sa kasamaan. Pero ngayon, siya nagsasakrifisyo. Kaya po, ako'y naniniwala na kung paano niya ako kinuha sa Iran. At kung tayo magkakaisa, kaya nating bawiin si tatay doon sa mga dayuhan. Bring him back! Pabalikin natin si Tatay Digong. Maraming salamat po. Sa, birthday ni Tatay Digong, isa lang ang sigaw po at sigaw nating lahat. Pauuwiin si Tatay Digong mas, mas, mas mabilis na panahon. Ako po, seven months na sa death row. 600 kami pung lahat, ako po ang naiwan. Death survivor po ako doon. Lahat po nabitay, ako naiwan. Pero po ako'y nakikiusap sa lahat po nating kababayan. Lahat po nating mga kababayan na nakakilala. Kahit hindi kababayan, kahit banyaga na nakakilala kita. Tadigong ako po'y nakikiusap. Na kahit hindi na tayo matutulog po, wag na tayo matulog, lahat gagawin natin ang pinaka the best natin kung ano magagawa natin para lang maibalik po ang tatay natin. Ibalik po natin. Sabagat siya po ang nag-iisang hero, bayani, sa lahat po na naging presidente sa ating bayan. Maraming salamat.